Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong taga-subaybay. Narito na naman ang inyong lingkod at magbibigay sa inyo ng isang kaalaman patungkol sa inyong weekly horoscope.
Weekly Horoscope, October 16th to 22nd, 2023.
Aries, magbabalik ka sa nakaraan patungkol sa iyong mahal sa buhay. Bibigyan pansin ang pagpapahalaga sa kanila kahit na sila'y wala na sa mundong ito. Importante ang pagdarasal para sa kanila. Para naman sa iyong kapalaran, maganda ang sinasabi ng linggong ito patungkol sa iyo. Minsan, ang pagbabalik tanaw mo sa iyong mahal sa buhay na namayapa na ang magbibigay sa iyo ng magandang ideya dahil sa mga naging karanasan patungkol sa kanyang buhay. Kaya, pagsamahin ang ideyang nabuo sa inyong samahan at siguradong magbubunga yan ng magandang tagumpay, partikular sa usaping pananalapi. Ito ang kinakailangan mong mag-ingat, iwasan muna ang maglakbay lalo na kung aabutin ka ng madaling araw. Ipagpalipas na muna yan, pwede sa susunod na linggo na lang. Swerte ang numerong 4, 10, 19, 36, 41 at 48. Subukan tayan sa loto at baka ikaw ay maka-jackpot. Swerte ka naman sa kulay na maroon at beige. Taurus, mahirap mawalay sa pamilya, pero kailangan tiisin upang kumita ng malaking halaga. Kung nagbabalak mang ibang bansa, simulan na ang pag-apply sa linggong ito at siguradong matatanggap ka.
Kung paano lagi mong naalala ang kasuyo, ito'y patungkol sa pag-ibig, ganun din naman siya sa iyo. Sa araw ng bukas, may pangako ng magandang karanasan sa inyong dalawa. Swerte ka sa numerong 3, 15, 30, 33, 38 at 45. Maswerte ka naman sa kulay na gray at gold. Gemini, maraming sorpresa ang darating sa iyo sa mga darating pang araw. Magsisimula ang magandang sorpresa sa linggong ito. Isang kakilala ang biglang mag-aabot ng malaking halaga sa iyo na pwedeng gamitin sa pamumuhunan. May pangyayari na hindi inaasahan. Kung ito ay pangit o maganda, panahon ang makapagsasabi sa iyo. Pero sa natatanaw natin, maganda ito, tulad na nasabi ko, malaking halaga ang pwedeng ipagkatiwala sa iyo para sa pagninegosyo. Sa love life, ituring na ito ang huling araw. Ipalasap sa kasuyo ang masasayang sandali. Swerte ka sa numerong 5, 15, 23, 26, 38 at 49. Maswerte ka naman sa kulay na green at pink. Cancer, kung hindi ka makapili sa maraming opsyon, huwag mag-alala. Ang kapalaran ang pipili para sa iyo ng pinaka-the best. Mangyayari yan sa linggong ito. Ang mahalaga, lagi kang magdasal at manalangin sa Panginoong Diyos sapagkat marami siyang sorpresang inihahanda sa iyo. Patungkol naman sa iba pang usapin, may sorpresa naghihintay sa tahanan mula sa mga kaibigan o kamag-anak. May pamamalas ang kaalaman. Sa pag-ibig, kusang darating ang paborableng sitwasyon upang mairaos ang masayang sandali sa piling ng minamahal. Swerte ang numerong 6, 18, 29, 30, 39 at 42. Swerte ka sa kulay na blue at maroon. Leo, Walang pag-asenso kung laging aasa ka sa ibang tao. Kaya simulan mo na ang kumilos sa linggong ito. Panahon na upang tumayo ka sa sarili mong mga paa. Kung may suliranin, magpahinga para makapag-isip ng tamang solusyon. Implementasyon sa solusyon ang dapat sa love life. Sa pagkakataong ito, hindi sila ang dapat masunod, kundi ang iyong tinitibok ng puso. Swerte ka sa numerong 2, 11, 16, 27, 34 at 46. Maswerte ka sa kulay na red at pink. Virgo, may darating na malaking halaga ng salapi. Aba, swerte yan. Kaya lang, matutong magtipid at mag-ipon upang hindi na muling malimas ang pag-iimpok para sa iyo. Ang matalik na pagkakaibigan malamang mauwi sa pagmamahalan. Maaaring magkatuluyan o makatuluyan ang iyong manliligaw. Kung isa ka naman lalaki, aba, jackpot ka na sa iyong minamahal. At dapat simpleng date lang para hindi magastos. Swerte ka sa numero 4, 14, 21, 25, 34 at 43. Swerte ka naman sa kulay na yellow at violet. Libra, hindi po pwedeng wala kang ginagawa sapagkat ang mga Libra madaling nanghihina kapag tatamad-tamad at hihila-hilata. Kaya kumilos ka. Ang pakikisalamuha at pakikipag-ugnayan sa mga propesyonal makatutulong sa hanap buhay. Sa love life, may pangako ng isang masayang sandali sa piling ng minamahal. Swerte ka naman sa numerong 5, 11, 23, 28, 33 at 47. Maswerte ka sa kulay na white at lilac.
Scorpio, simpleng buhay ang susi upang magtagumpay ka. Mararamdaman mo yan sa linggong ito. Masayahin ka ngayon at madaling lapitan. Pero mag-ingat ka sa mga scammer. Huwag gawing komplikado ang pakikipagrelasyon mo. Maging relax lang at namnamin ang masarap na sandali sa inyong pagsasama. Sa pinansyal, sundin ang advice ng isang kaibigan dahil makatutulong yan sa iyong dinadalang suliranin. Swerte ka naman sa numerong 9, 14, 26, 39, 42 at 46. Maswerte ka sa kulay na purple at magenta. Sagittarius, upang laging pagpalain ang bawat araw, aba, ugaliin ang madalas o regular na pagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Idagdag na rin ang panalangin. Hindi mapagtatakpan ng karangyaan ang anumang pagkukulang sa tahanan o pamilya, kaya bigyan din sila ng panahon. Resolbahin kung may suliranin. Kung taong madasalin ka, kahit anong pagsubok ang dumating, hindi ka mabibigo. Sa halip, lalo pang lalago ang kabuhayan mo. Swerte ka sa numerong 5, 16, 25, 34, 38 at 45. Maswerte ka sa kulay na yellow at green. Capricorn, unahing tapusin ang mga bagay na pagkakaperahan sa linggong ito. Bigyan ng prioridad ang proyektong nakaatang sa iyo. Kung nakikinig sa opinyon ng mga magulang o nakakatanda, walang magiging sagabal at tiyak na ikaw ay magtatagumpay. Ipaunawa sa kasuyo na kailangan ninyo ng umasenso sa buhay at dapat na itong simulan ngayon. Talikuran na ang kahirapan at simulan ang humakbang tungo sa inyong mga pangarap. Swerte ka naman sa numerong 3, 15, 27, 33, 42 at 46. Maswerte ka sa kulay na green at purple.
Aquarius, makontento sa kasalukuyang kalagayan. Alalahanin higit pa o higit na masaya ang buhay ng simpleng pamilya kaysa ubod ng yaman. Pero huwag mong hayaang nasa ibaba ka, kundi pagsikapang abutin ang karangyaan. Kung sa akala may mga bagay na kailangan baguhin sa tahanan, kumonsulta sa Feng Shui expert upang maibigay ang swerte sa buhay. Sa love life, huwag nang mag-isip na palitan ang iyong kasuyo, iwasan ang pagtataksil. Aba, swerte ka na sa kanya. Swerte ka naman sa numerong 6, 9, 19, 31, 40 at 49. Maswerte ka sa kulay na maroon at pink. Pisces. Aba, sa simula pa lang ng linggong ito, dagdag sipag ang dapat upang madagdagan ang iyong kinikita o income. Huwag sirain ang magandang araw dahil lamang sa chismis. Lumayo-layo sa mga marites na nakapaligid sa iyo. Pagtawanan lamang o ipagkibit balikat ang mga naririnig laban sa sarili na kunwari bitin sila kung totoo o hindi ang paratang. Pasensya ang pairalin para maging maliwalas ang buong araw mo sa linggong ito. Sa love life, pagpasensyahan ang kasuyo. Huwag sabayan ang init ng ulo nang huwag lumaki ang problema sa pagitan ninyong dalawa. Sa bandang huli, magkakaunawaan rin naman. Swerte ka sa numerong 7, 16, 28, 34, 14 at 49. Maswerte ka sa kulay na purple at red. O yan po, naibigay ko na namang muli sa inyo ang inyong weekly horoscope. Muli, ulitin ko, ito'y isang gabay lamang o patnubay sa inyong magiging kapalaran sa linggong ito. Kung may Hindi magandang narinig sa kapalaran, sikaping baguhin upang ang negatibo ay madala sa positibo, at kung positibo naman o swerte ang naririnig, aba huwag magpatumpik-tumpik o magpakampante. Kumilos ka rin nang huwag mawala ang swerteng iyong narinig. Ngayon po, may ipakikita ako sa inyong video kung saan yan ang aking mga orihinal na Facebook account o Facebook page account. Iwasan na hindi sa mga yan kayo makipag-ugnayan. Tanging ang dalawang Facebook na inyong makikita ay ang orihinal na o legit na account ng inyong lingkod. Silipin ang nasa video nang sa ganon, hindi kayo maisahan. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi,
Ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!